Hindi na umabot ng buhay sa presinto o maging sa ospital ang tatlong tulak umano ng iligal na droga.
Napatay ang mga sospek sa magkahiwalay na operasyon ng mga otoridad sa Maynila.
Sa Tondo, nanlaban umano ang suspect na si Roger Bonifacio alias Roger Ong matapos makakutob na pulis ang kanyang katransaksyon. Nasapul pa sa C C T V ang pagpasok ng mga operatiba sa iskinita na tinitirhan ng suspect. Bukod sa notorious na tulak ng droga, ikawalo raw ang suspect sa most wanted personality sa robbery hold-up. Pinaghahanap naman ang nakatakas nitong kasamahan.
Patay rin sa engkwentro sa Santa Mesa ang isang alias Pangit matapos makipagpalitan ng putok sa mga pulis. Nakatunog din daw si Pangit na mga pulis ang katransaksyon kaya agad bumunot ng baril. Na-recover mula kay Pangit ang ginamit na baril at mga pakete ng umano'y shabu. Sinubukan naman isugod sa ospital si Pangit at mga kasama niyang nakilala lang sa alias nila pero diniklara itong dead on arrival. Iniimbestigahan na ang mga nangyaring operasyon.